Sinong nandyan? Sino ka ba, ha? Bakit ka tumabi sa akin ng walang paalam? Nangaasar ka ba? Sinasabi ko na nga ba eh. Ano ba alam kong nandyan ka? Hindi porke nawalan ako ng paningin, babasta-bastahin mo na lang ako. Oo, wala na nga akong makita ngayon. Pero nakakaamoy, nakakarinig at nakakaramdam pa rin ako. At dahil nga wala na akong paningin, mas lumakas na rin lalo yung sixth sense ko!
Hindi yun ganun! Narinig niyo ba ako? Pero imposible mangyari yun.
Lalaki ka pala.
Bakit? Naririnig mo ko? Oh, talaga?
Sinabi ko na sa'yong nakakarinig pa rin ako.
Pero paano nangyari to?
Nakakapagtaka nga eh. Pangalawa ka na ngayong araw. Anong kailangan mo? Mandurukot ka ba, ha? Manyak ka siguro, no? Duda akong tatabi ka sa visually impaired para pagmasdan lang ang ulan.
Teka.
Hayaan mo na. Nahuli na kita. Pag di ka pa umalis dyan, uupakan talaga kita.
Teka. Ayoko nga.
Ano?
Walang nagmamay-ari sa ating dalawa ng bench na to. Walang nagmamay-aring iba kundi ang Diyos lang. Hindi ba?
Huh. Di ka nga manyak, hindi rin magnanakaw. Taga-kulto ka pala.
Grabe ka ah! Sumusobra ka na sa pananalita mo ah. Tandaan mo, kung ano man ang importante sa'yo rito, pagkakyat mo, hindi mo na...
Tumigil ka na. Kahit si Buddha, Jesus o Allah pa yan, wala akong pake.
Kung sino man ang tumanggi sa Diyos Ama ay mapaparusahan ng...
Hindi yan ang sinabi ko. May Diyos ba? Siyempre naman, ang problema nakakabwisit lang talaga siya.
Nakakabwisit daw. Kapag nilapastangan mo pa ang ngalan ng Diyos Ama, siguradong...
Kahit kailan hindi niya pa ako pinakinggan. Kapag ako...